Oh guys, good afternoon. O, andito ako sa labas kasi naghahanap ako ng halaman, yung tinatawag na pandan guys. Maganda kasi ito pag ilagay mo sa sinaing. Lalo na pag yung bigas hindi bago, yung parang N F, N F na bigas. Yan, maganda lagyan ng ganito para mawala yung amoy guys. Mm, pandan. Naglalagay kasi ako ng ganito guys kasi ang sinaing mabango. Mabango ang sinaing pag may ganitong puno, oh. Pandan. Hmm. Gumagamit din kayo ng ganito guys, pandan. Subukan yung gumamit guys. Kuha lang kayo ng kahit, kahit dalawang ano lang, tangkay niya guys. Tapos pag nagsaing kayo, ipaibabaw, ipaibabaw nyo sa sinaing. Tapos pagbukas nyo sa ano, pag naluto niya, ang bango. Hmm. At least nakita ko na guys. Ayan, kukuha na ako dito pag nagsaing ako. O, nakita nyo na nga guys kung anong porma ng pandan guys. Subukan nyo guys. Hmm. Ganyan ang porma niya guys, oh. Parang maliit siya na ano, puno ng yung romblon. Parang, parang romblon na maliit. Ayan, oh. Hmm. Kita nyo guys. Okay guys. Thank you for watching. Bye.